Yes, mga manok, kumusta na ba ang lahat? Okay lang siya? Okay lang kayo? Ay, happy sila, guys. Grabe. Okay, kain lang kayo dyan. Libre snacks. Pwede kayong kumain anytime. Walang limit to. <laughs> Unlimited tayo. <laughs> Naka-buffet pa tayo, no? At yung tubig natin, masagana. Marami tayong vitamins. Kain, inom lang kayo at inom, kain, kain. Ay, wala itlog diri. Hep, hep! <laughs> Ayan guys, yung mga manok namin. Hello! Sige, kain lang kayo dyan. Okay lang ba kayo? Ay! Mga manok, ready na ba kayo? <laughs> Ay, ang gwapo at magaganda yung mga manok natin. O, wag mahiyain. Wag mahiyain. Go lang. Okay. Guys, maririnig niyo yung mga ano, boses ng manok. Parang nagkakanta sila. Sige, kanta lang kayo dyan. Kanta-kanta. Oh. Hep, hep! <laughs> O, diba? Yan guys, yung mga sa mga gustong bumili ng mga itlog, ay marami tayong itlog ngayon. Okay, di ba? Happy? Ay, happy daw sila. Wala na ba kayong tubig dyan? Or marami pa rin? Oy. Oh, di ba? Happy, sha-la-la-la, tonight will be happy. Ah. Oh.